Naalala niyo pa ba ang tunog na maririnig niyo kahit nasang lupalop ka pa ng mundo? Hindi na bago sa mga bansang kagaya ng Indonesia at Malaysia ang lato-lato. Ngunit nabuhay muli ito sa Southeast Asia dahil umano sa Indonesian TikTok trends. Pero teka nga, ano nga ba muna to?
Mare, narinig mo na ba ang latest?
nineteen sixty na makilala ang lato-lato bilang clackers or Newton's yo-yo sa Estados Unidos. Gawa ito sa tempered glass or acrylics na kapag pinagdikit ay nakakalikha ng clacking sounds. Taong nineteen seventy ay naging popular na ito sa U S, pero dahil sa safety issues at noise pollution, ito ay naban. Ang clackers ng U S ay mas kilala na ngayon sa salitang lato-lato nang ibig sabihin sa Buginese ay lumilikha ng clacking na ingay. Ang kaibahan lang, ang mga lato-lato ngayon ay gawa na sa plastic at nagmula sa China. Dahil na rin sa kakaiba nitong features or game mechanics, pumatok ito sa mga Pilipino at nagkaroon pa ng iba't ibang bersyon ng paglalaro nito. Ngunit kung dati-rati narinig niyo pa ang ingay nito, ngayon tila bigla na lang ito naglaho. Nasaan na nga ba ang kinagigiliwan na laruan ng mga chikiting sa Pilipinas? Nitong Hunyo lamang ay pinagbawal ang pagbebenta o kahit ang paglalaro ng lato-lato sa Barangay Matandang Balara, Quezon City. Ayon sa executive order na inilabas ng punong barangay ng Matandang Balara noong June twenty-seven, ipinagbawal ang pagbebenta, pamamahagi, pagtatabi at paggamit ng lato-lato sa buong barangay.
Yung executive order ay nagmula dun sa mga complaint ng mga residente. Pag naglaro sabay-sabay yung mga bata, yung ingay na dinudulot eh masyadong malakas.
So, kumusta naman kaya naging implementation nito?
Two to three days na wala na ang ano, na wala na ang lato-lato sa aking barangay. At ang isa pang magandang dulot nito, eh parang na, na nasama na rin yung <laughs> yung ibang mga barangay at mga syudad kasi na, definitely nung, nung pinatupad namin dito eh parang ginaya rin nila, no. Actually, lahat naman sumunod. And then yung ibang mga bata, they voluntarily surrendered yung mga laruan sa atin at yung mga yung mga nagtitinda, hindi na sila nagtitinda.
Naglabas din ng babala ang Food and Drug Administration ukol sa paggamit ng lato-lato, lalo na sa mga walang lisensya o Certificate of Product Notification. Binalaan ng F D A ang mga mamimili mula sa pagbili ng ibang klase ng lato-lato dahil na rin sa maaaring panganib na dulot ng mga ingredients na ginamit dito na hindi raw dapat ginagamit sa laruan o anumang childcare article product. So, alamin din natin ang palagay ng mga bata at magulang sa pagban ng naturang laruan.
Ah, oo naman, dapat yung dinahan-dahan muna, hindi yung isang biglaan lang. Kasi para kung dinahan-dahan, nakakaano pa yung mga bata ng ganyan, pero yung biglaan na bigla din sila.
Ayos! Kasi ang sakit sa tenga, tsaka yung mga bata lumalapit pa dyan sa school. O yun, maganda. So pag may naglalato-lato, sabihin ko, si Kap, yari kayo kay Kap.
Kasi po nakakasakit po yung lato-lato, pwede po magkapasa.
Mas maganda na ipagbawal na lang yung lato-lato.
So kung ganyan, mayroon pa rin bang lato-lato o tuluyan na ito naglaho?
Kasi wala na masyadong gumagamit kasi masakit sa ulo eh pag sabay-sabay. Kaya wala na, palabas na talaga siya kasi bawal na din naman.
Dito sa Tabora Divisoria matatagpuan ang isa sa mga pwesto na dati nagbebenta ng lato-lato. Ngayon dahil wala nang bumibili, nakatambak na lang ang dosen-dosenang lato-lato. Ayon sa mga tindera ay babalik na lang ito sa warehouse.
Nung kasikatan po, gaano kadami yung nabebenta niyo sa isang araw?
Umabot ng one fifty pieces ganyan pataas. Ah, last month lang, bihira na lang kasi. Pa isa-isa lang eh. Dati kasi na, ano, um, sixty ganyan, isang piraso. Ngayon, ngayon eh, ano na lang, ten na lang.
Hindi man ito naban sa ibang lugar, natigil naman agad ang pagiging popular nito. Ngayong aware na tayo sa latest happening sa lato-lato, ano nga ba tingin nyo? Dapat na ba itong ipagbawal ng tuluyan? O dapat na bang mas gawing safe ito?